Alright mga boss, kumusta po kayo lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga boss, gusto ko lang i-share itong aming kalsada rito sa bayan ng Cabuyao, Laguna. Ito nga pala, natutuwa lang ako mga boss dahil itong lugar nito ay gitna po ito ng bukid. Ayan, gitna ng mga palayan. Ito nga pala yung N I A Road. Ito yung part na to, yung way papunta ng San Isidro, yan, in farm ko, ayan, dyan. At ito naman ay yung way na papunta ng uh, Gulod. So ayan, Baclaran, ganyan. Ito po, nandyan sa part na yan, yung Sentera na subdivision. At marami ding mga access na kalsada dyan. At ito sa may part naman na yan, yung maliwanag na yon, sa mga tower crane po yan. Uh, may ginagawa dyang uh, yung Pasinaya Heights, no. At ito nakakatuwa lang mga boss dahil itong lugar na ito, napakarami ng gumagamit ng lugar ng kalsadang ito. So maraming dumadaan dito kahit na dis oras ng gabi. Kaya napaka beneficial, no, sa mga taong uh, du- nag- dumaraan dito. At ayan, tingnan natin ay ten forty-three na ng gabi. So mapapansin natin marami pa ring dumadaang sasakyan talaga rito. So ayan mga boss, ayan. So napaka-safe, no? Napaka-safe sa para sa mga motorista na dumadaan dito kahit dis oras ng gabi. So ito, may sa ating paligid, ayan, may mga pananim pampalay ito, pananim na palay. At napakaganda ngayon dito sa lugar na ito. Napakaliwanag ng ating street lights. So ayan mga boss. At maraming salamat nga pala sa namumuno ngayon dito sa aming lugar dahil talagang binibigyang liwanag, no, yung mga daan natin dito sa Cabuyao. At napakarami pang mga kalsada na talagang nilagyan ng pailaw. So ayun mga boss, ito nga pala yung sa N I A Road going to Gulod. Yan. At maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.